Yes, hello. Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay mayroon po akong ituturo sa inyong isang karunungan na inyo pong magagamit na pampawala po ng galit ng isang tao. Kahit na sinong tao po ang nagagalit sa inyo, kapag ito po ang inyong gamit ay mawawala po ito. Pero bago po natin ipagpatuloy, kung ngayon ka palang napadaan sa ating munting channel, ay mag-subscribe ka na at pindutin ang inyong notification bell. Pakishare din po at pakilike ng videong ito. Marami pong salamat mga kapatid. Isa po sa mga paborito kong karunungan na gamitin sa pang-araw-araw ay ganitong klase po. Ang orasyon po na aking ituturo sa inyo ngayon sa videong ito ay tugon po sa isa nating subscriber na nag-P M po sa aking F B page at nanghingi po ng ganitong klaseng karunungan. Kaya naman po, dali-dali akong naghanap sa mga libro na pinagkuhanan ko ng mga lihim na karunungan at swerte naman na nakita ko ang orasyon na ito. Ang orasyon pong ito mga kapatid ay magagamit po ninyo upang malusaw po ang galit ng isang tao sa inyo. Kahit na sinong tao po, anuman ang posisyon nito at gaano man ito kayaman o mahirap man ito, kapag inyo po itong gagamitin sa kanila ay mawawala po ng kusa ang kanilang galit sa inyo. O halimbawa, ang inyong mga ex o inyong mga kasintahan o asawa ay nagagalit sa inyo. Gamit niyo din po ang karunungan na ito sa kanila upang mawala po ang na para bang malulusaw lang ito. Dalawang kaparaanan po ang aking ituturo sa inyo mga kapatid. Halimbawa, kung isang tao lang ang nagagalit sa inyo, ganito ang paggamit ito. Kapag nandyan na po sa inyong harapan o tanaw na po ng inyong paningin ang tao na nagagalit sa inyo, ay uusalin po ninyo ito sa inyong isipan. Dapat po ay memorize ninyo ang orasyon na ito upang magamit po sa kanila nang hindi po nila napapansin.
Pagkatapos po ninyong mausal ito sa inyong isipan ng tatlong ulit, ay pumadyak po ng tatlong beses sa lupa o sa semento na inyong kinatatayuan ng mahina lamang. At pagkatapos ay banggitin din po sa inyong isipan ang kanyang pangalan. O kapag hindi ninyo alam ang kanyang pangalan, ay maaari po na natitigan ninyo ang pagitan po ng kanilang mata o kilay doon po sa parte na akin pong ipinapakita sa larawan. At pagkatapos po ninyong mausal ito, ay kusa pong mawawala ang kanyang galit sa inyo na para bang malulusaw lang ito na parang tubig. At kapag marami po ang inyong pinanggagamitan nito, halimbawa marami po kayong taong nagagalit sa inyo, ganito po ang inyong gagawin. Bago po kayo umalis ng inyong bahay, ay inyo pong uusalin ang orasyon na aking ituturo ng tatlong ulit. Pagkatapos ay hipan po ang inyong dibdib. Pagkatapos po ay maaari na po kayong lumabas upang kahit sino pong taong inyong makakasalubong o makakasalamuha na mayroong galit sa inyo ay mawawala po ito. Para sa akin po, ang pinakamagandang gamitin dyan ay ang pangalawang proseso sapagkat ito'y lahatan na. Sana naman po, gamitin po ninyo ang orasyon na ito para po sa kabutihan at huwag po sa kasamaan. Ito po pala ang orasyon na inyong babanggitin sa inyong isipan o ibubulong po ninyo sa inyong sarili. Ito po ang orasyon. Kapag kayo po ay baguhan pa sa paggamit ng mga orasyon, ito po ang inyong dadasalin. Unahan niyo tatlong am, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya hanggang sa ipako sa krus lamang. At pagkatapos po ay isunod po ang orasyon na ito ng tatlong ulit. El Poderoso Metam, El Lamadok de los Herejes, Laudatis Hiparo Sihes, Hiparo Hip Home. Amen. Pagkatapos po ay mag-sign of the cross. At yan po ang orasyon na inyong gagamitin. Napakamabisa po ng orasyon na yan, mga kapatid. At walang dapat ipag-alala sapagkat ito po ay galing sa kanan o galing sa ating mahal na Diyos. Sana po ay gamitin ninyo sa tama ang orasyon na ito. Mga kapatid, hingi po sana ako ng suporta sa inyo sa pamamagitan po ng pag-share ng video ito at pag-like. Sa ganyang paraan po ay natutulungan niyo po ako na mag-grow po ang ating channel. Marami pong salamat sa inyong lahat mga kapatid at hiling ko po sa mahal na Diyos natin na sana ay bigyan po kayo lahat ng proteksyon at maraming biyaya galing po sa ating mahal na Diyos. Salamat po ulit mga kapatid at God bless.